Sarap yan. Sabihin yung mga Ilocano, purong ano.
Balot.
Ano pa yan?
Balut sa Taiwan.
Maya ka kumain dyan, mag-video ko.
Ayun. <laughs> Oh. Galing tayo ng dormitory. So guys, pupunta kami sa may bilihan ng balot dahil na-miss namin kumain ng balot eh. Magluluto kami ng pasikreto. Shout out nga pala kay Sir Edward. <laughs> Sir, ito yung may pakana oh.
Boss!
Boss, shout out mga bossing!
Bossing!
Tol, tutok mo naman dito to, Kol. Yeah! Hi guys!
Wala na, balik na.
Baliktad naman. Hi guys! Okay na to, Kol. Bigyan mo na.
Saan na yung kasama natin?
<laughs> Wag. <laughs> Naiwan na yung kasama namin guys. Ayan yung bilihan namin ng chow pan.
Chow Pan. Diyan kami kumakain pag
Wala na kami maibang mag-shout out mo si DJ. Si DJ.
si DJ oh, doon na naglalakad. Shout out sa'yo pare.
Tol, magsalita ka naman ah. Yan. I'm going to saan?
Iya?
Sabi mo ko lang. I'm going to saan? English na Tagalog pa.
Si DJ dyan.
DJ, hi!
<laughs>
Lamig guys.
Yeah. Banking boys kami. Para lang kami nasa Marilaque. Biyernes ngayon eh. Biyernes. Pakita mo yung Lake Store. Bibili kami ng balot.
Ito tingin nakaraan yung balot, walang balot.
Ayan oh.
Tignan ninyo, baka meron.
Balot, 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 balot.
Yun, balot. Basta Biyernes. Yan yung bibili.
Ayan oh, balot.
50 this no?
Tanggal pa. Ayan o. 15 isang piraso.
屏东一单单。
Ito 100. Sorry. Ayun ba? Yung magaan lang.
Sabay mo lang ako tatlo.
Tatlo?
Oo, tatlo lang.
Magaan.
Maganda yung balot dito eh. Ay, walang anong sisi.
Yung magaan ba yung ano yun?
Yung magaan ang wala gaanong walang <laughs> walang ano eh, bilihan ng balot sa mga Pinoy store. Dito lang yung ano ba ito? Taiko ba ito?
Taiko.
Ay.
Kumi ako nagbigay dun siya.
Oh, okay.
Yampay. Yampay 200.
Hindi naman nakarecord na.
So, naka-record yan.
Ito na yung balot namin guys. 14 peraso, 200. Pito, 100. Sa NT. Yan, ito lang yung binili namin dito sa Taiko.
Mauna na kayo, punta ako ng 10-10.
10-10. Sige.
Dito lang guys sa Taiko.
Titingin lang ako ng tent ng ano.
Call. Baka mabasag. Iya, ano mo lang.
Balot!
Madali lang maubos yung kanilang balot doon eh. Siguro may nagninegosyo. Bumibili doon tapos ibinibenta nila na pira-piraso yung luto na.
Sana.
Tama lang ba yung presyo guys? Tingin mo ba tama lang? Sa Pinas ba?
Kay Teddy, 51. 50. Si Teddy na wala ng bag muna, apat yung nakain. Ako na nagambag na 50 eh. Eh, isa lang yung nakain ko.
Call may sabi niya na, wala pa ako dyan.
Shout out sa'yo, Teddy.
<laughs>
Kesikan mo, boy.
Shout out mo si ano? Si Al. Shout out, Boss Al.
Shout out.
Ano binili mo doon, Al? Toothpaste pala. Akala ko bumili rin ng balot. Nagpapalakas ng tuhod. <laughs>
Si Manong Gordon, antok.
Nanonood ng ball.
Nanonood ng Viva Max.
Oh, shout out. Tara ko, dinanin mo yung ano ni GM Call. Sabi mo, uy, binili ko na yung ano, sabi mo yung papabili ka. So, guys update namin kayo pag naluto na yung balot. Peace. Ganyan kami kahirap dito sa Taiwan. Sa kalsada kami nakain. Luto na kaya yung balot natin, Col?
Ito na yan.
Ito na yan.
Call ala balot yan. Call ala balot. Tama.
Sa tubig?
Na mabuhok. Balot na mabuhok.
Para,
Pang.
ay, yung balot guys, oh.
Ah.
Oh, di ba? Ang dami.
Ah.
Sarap.
Dali, kain na.
Kaya na, yung balot Namin.
Purong ano, ano pa mo yan?
Balot. Balot sa Taiwan.
Maya ka kumain dyan, video ko <laughs>
Ayun. Wala sisiw, sakto talaga.
Ayos, quality siya.
Very good.
Pak muna ng yosi.
Ipak muna. Hugas lang ako kamay. Dito lang yan sa may ano, sa mahiwagang balite ng Encantadia.